Mga kapatid at mga kaibigan namin, ang tatalakayin po natin ay napakahalaga muli sa pagkakataong ito. Ito po ay may kaugnayan sa isa po sa mga paboritong talata ng mga nagtuturo at mga naniniwalang di umano ay tunay na Diyos daw ang ating Panginoong Hesukristo. Ang isa po sa mga talatang pinagbabatayan nila ay ang nakapaloob po sa Juan 10:30 na doon ay sinabi po ng ating Panginoong Hesukristo ang mga salitang, "Ako at ang Ama ay iisa." Kaya nga po, kapatid na Diyos, sino ang isa sa grupo ng mga, sabi natin, mga Catholic Defenders, mga Defensor Katoliko, para sabihin tunay na Diyos daw ang Panginoon Kristo at ang talatang ginagamit po ay yung Juan 10:30?
Mabuti, kapatid ng Michael, ay panoorin natin ang pahayag ni Attorney Marwil Llasos at yung kasama niyang Catholic Faith Defender na si Mr. Dwayne Cartujano. Ito po ang kanilang sinasabi.
Isa po sa pagka-Diyos talaga. Kasi po ang sabi po ng Panginoong Hesukristo doon sa John chapter 10 verse 30 ay "I and the Father are one," or ako at ang Ama ay iisa, na madalas pong minamali po ng ating mga kaibayo sa pananampalataya, katulad na lamang po ng mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo, madalas po ay sinasabi nilang hindi po ito nagkakaisa sa pagka-Diyos, kundi ay iisa lamang po sa layunin. So meron po silang ginagamit na dalawang versions, no? Yung isa ay English version na nakasulat na "I and the Father are united." At saka yung kay Lamsa, no? Pero kung titingnan po natin sa original text sa Greek ay ganito po ang ating mababasa sa John 10:30 ng Greek po. Ego kai ho pater hen ismen. Mababasa po natin dito, binabanggit dito yung hen na Greek na neuter po. At ang katumbas po niyan sa Hebrew ay Vaani Vehaab Echad. Na ibig sabihin po ng Echad ay iisa. Yun pong, kung susundin po natin yung ginagamit nilang mga translations, kagaya po ng isang English translation na ginamit nitong si Ginoong Ventilasyon para ipagtanggol na united daw, nagkakaisa daw sa layunin, ay mali pong salin yon. Sapagkat kung titingnan po natin, yung united po ay hindi Echad, kundi po Meyokad.
Yan ang pahayag po, kapatid na Diyo, ng Catholic Defenders. At nais po natin ipapansin yung huling bahagi at binabanatan kayo in particular sapagkat ang sabi nila,
Kung susundin po natin yung ginagamit nilang mga translations, kagaya po ng isang English translation na ginamit nitong si Ginoong Ventilasyon para ipagtanggol na united daw, nagkakaisa daw sa layunin, ay mali pong salin yon. Sapagkat kung titingnan po natin, yung united po ay hindi echad, kundi po meyokad.
kapatid na Diyo, bukod po dito sa grupo ng mga Catholic Defenders nito, sino pa po ang naninindigan na parehong Diyos daw po ang Ama at ang ating Panginoon Kristo?
Alam mo, kapatid na Michael, si Ginoong Eliseo Soriano ay ganyan din ang kanyang paniniwala. Kaya pakinggan natin siya dito sa kanyang YouTube video.
Naintindihan ng mga Hudyo ibig sabihin ni Kristo nung sabihin niya, ako at ang Ama ay iisa. Dumampot ng bato mga Hudyo. Ano? Ba't niyo ako binabato?
Marami kong ginawang mabuti, ba't niyo ako binabato? Hindi dahil sa mabuting gawa ka namin binabato. Kaya ka namin binabato, namumusong ka. Dahil ikaw ay tao, nagpapakunwari kang Diyos. Naintindihan ng mga Hudyo ang mensahe ng salita niya, ako at ang Ama iisa, ibig sabihin, pareho silang Diyos. Pareho silang Diyos.
Kapatid na Diyo, tutol po ba tayo sa nilalaman ng Juan 10:30 na doon ay sinabi ng Panginoon Kristo ang mga salitang, ako at ang Ama ay iisa?
Alam mo, kapatid na Michael, hindi tayo tutol doon sa sinabi ng ating Panginoong si Kristo na siya at ang Ama ay isa. Alam mo, walang pagtatalo na talagang siya at ang Ama ay isa. Pero alin ang tinututulan natin? Yung kanilang naging maling pakahulugan sa sinabi ng ating Panginoong si Kristo sa talatang ito. Nang sabi niya, ako at ang Ama ay isa, ang kanilang konklusyon, iisa raw sila na Diyos.
Bakit?
Pansinin natin. Hindi sinabi o walang sinabi ang ating Panginoong si Kristo sa talata na ako at ang Ama ay iisang Diyos.
Opo. Siguro ay ipaglingkod po natin sa kanila bago yung Juan 10:30 sapagkat yun ay konklusyon ng ating Panginoon Kristo.
Tama.
Ano po ba ang mga naunang pahayag ng Panginoon Kristo bago dumating dun sa talatang 30 na sinabi niya, ako at ang Ama ay iisa?
E di, basahin muna natin ang mga naunang ipinahayag niya para maunawaan natin yung kanyang ginawang konklusyon. Ganito po ang sinasabi sa mga talatang 27 hanggang 29 ng Juan.
Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig, at sila'y aking nakikilala, at sila'y nagsisisunod sa akin. At sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay. At kailanman ay hindi sila malilipol, ni maaagaw sa aking kamay. Ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin, ay lalong dakila sa lahat. At hindi sila maaagaw ng sino man sa kamay ng aking Ama. Kaya pansinin po natin, kapatid na Michael, at ang ating mga viewers, na kung paanong hindi maaagaw sa kamay ni Kristo ang kanyang mga tupa, ganon din, hindi rin maaagaw sa kamay ng Ama. Kaya sila iisa sa layunin, sa kanilang pag-aalaga sa mga tupa. Walang sino man na makaaagaw sa kanilang pangangalaga. Kaya sila nagkakaisa, hindi sa pagka-Diyos, kundi nagkakaisa o iisa sa pag-iingat ng mga tupa.
Eh kung itanong po nila sa ating kapatid na Diyo, maging yung ibang mga Bible scholars, sumasang-ayon po ba sa ating paninindigan na kaya binanggit ng Panginoon Kristo sa 1:30 yung ako at ang Ama ay iisa ay nangangahulugan lang na nagkakaisa ang Ama at si Kristo sa pag-aalaga sa kanyang tupa?
Tama yan, kapatid na Michael. Ganito ang pahayag ng isang scholar na si Barnes. Sa kanyang Barnes Notes on the New Testament, page 317, ganito ang kanyang sinasabi. Verse 30, I and the Father are one. The word translated one is not in a masculine, but in a neuter gender. It expresses union, but not the precise nature of the union. It may express any union, and the particular kind intended is to be inferred from the connection. In the previous verse, he had said that he and his Father were united in the same object. Thus, that is, in redeeming and preserving his people. It was this that gave occasion for this remark. So when Christ said, I and my Father are one, this scholar is saying that they are one or they are united.
At ipinapapansin po natin yung binasa po ninyo, kapatid na John, na binanggit doon ni Barnes na the word translated one is not in the masculine, but in the neuter gender. Kapatid na Diyo, ano po ba ang pinanggalingan ng wika o terminong one na binanggit niya na nasa neuter gender?
Kapatid na Michael, yan ay galing sa wikang Griego or Greek. Yung Greek, yun ang siyang original language of the New Testament.
Opo.
Ngayon, sa Greek New Testament, ay may tatlong termino na ang katumbas sa English ay one. Yan ang ipakikita natin sa screen. Ang isa ay yung is, yan ang masculine form. Nandun din yung mia, which is the feminine form, and the neuter form is n. At ang neuter form na n, ang ginamit doon sa Juan 10:30. Kaya pagkapabasahin natin yung buong pangungusap ni Kristo sa wikang Grego, babasahin natin sa modern Greek pronunciation, ego ke o patir en esmen.
Ngayon, kung itanong ko nila sa atin na ano po ba ang isang halimbawa na ginamit sa talata ng Biblia? Yung three gender forms sa Greek New Testament ay makikita din natin dun sa Efeso 4:5.
Correct, correct yan. Oo. Sa Efeso 4:5 ay ginamit una yung is, which is the masculine, is Kyrios, one Lord.
Opo.
Pagkatapos sa feminine, mia pistis or one faith. And then yung neuter form na n, en baptisma or one baptism. Kaya tatlong forms sa Greek, isa lang sa English, one.
Opo. Kaya mga kaibigan, tatandaan po natin, sa English, one Lord, one faith, one baptism, three Greek terms, one English translation, all the Greek forms were translated as one in English. Eh kung itanong ho nila sa atin ganito, kapatid na Diyo, bakit po ang neuter form na N ang ginamit at hindi ang masculine form na is, samantalang ang gender ng Ama at ng ating Panginoon Kristo ay masculine?
Yes. Tama yun, Lance Love.
Oo.
Both the Father and the Son are masculine, ang kanilang gender.
Masculine.
Pero bakit ginamit yung neuter? Ang sasagot diyan, kapatid ng Michael, yung isang Bible scholar na si Carson. Ganito ang kanyang sinasabi. The word for one is the neuter N or hen doon sa ang katawagin nila Erasmian pronunciation. Kasi itong mga scholars na ito, Erasmian ang kanilang pronunciation, kaya ang basa nila hen. Yung is, ang basa nila his. Kaya ang sabi diyan, the word for one is neuter hen, not the masculine his. Jesus and his Father are not one person as the masculine would suggest. Rather, Jesus and his Father are perfectly one in action.
In what they do. Kaya ginamit yung neuter form, hindi para ipakita na sila ay iisa lang na persona o tao, kundi para ipakita na sila ay nagkakaisa sa kanilang action, dun sa kanilang ginagawa, kaya neuter form ang ginamit.
Kaya nga po ano po ang lalabas o lilitaw pagka tinanggap natin ang Panginoon Kristo ay tunay na Diyos sapagkat sinabi niya na ako at ang Ama ay iisa.
Alam mo, kapatid na Michael, lilitaw na pati ang mga ibinigay ng Diyos kay Kristo ay mga Diyos din. Bakit? Dahil sa kaisa rin sila ng Diyos at ni Kristo.
Meron ho bang talata tayong mababasa sa Biblia na ginamit yung Greek word na en, na ang pagkakagamit ay tumutukoy sa pagkakaisa?
Meron, kapatid na Michael, yung nasa Juan 17:21.
No.